Yung anak ko po is galing sila ng bayan, bumili sila ng balot.
Mhm.
Kasi buntis siya eh, siguro gustong kumain ng balot kaya niyaya yung asawa niya na bumili. Then pagdating nila doon sa tapat namin, eh ito namang si Montero Sports, kitang-kita doon sa CCTV na ang bilis.
Oh, okay.
As in talagang binangga sila.
Willingly, sinurrender po sa ating istasyon yung sasakyan. So inamin po ng anak ng may-ari na yung boyfriend niya. Yung gawin po namin yung lahat ng aming makakaya kung ano po yung ma-assist namin sa pamilya ng mga biktima.
Sige po. Nandito po ang Wanted sa Radyo at si Senator Raffy Tulfo, sir. Hindi po namin kayo pababayaan.
Nanay Helen, sir, nandito po kami upang makiramay po sa pamilya po ninyo na sa nangyari po kay Linel. Paano ho ba yung nangyaring salpukan po doon, ma'am?
Paano na sila sa bahay nila Raisa ata ano.
Ibig sabihin po, galing na ho sila sa labas, nakabili na.
Opo. <clears throat> Opo.
Nakabili na. Yung papunta na nga mismo dun sa, kasi papasok yung kila Raisa, eh. Nakikita naman dun sa ano, CCTV na sumenyas pa si Raisa, eh, na aano sila. May talagang nakita naman eh, mabilis na mabilis talaga yung ano, kahit na prenuhan nila yun.
Mabilis yung takbo nung sasakyan ng Montero. Nung nabangga ho sila, tumilapon ho ba yung dalawa?
Opo. Pagkalayo-layo pa dun mismo sa pinagbanggaan, malayo pa narating nila. Sobrang lakas.
Hindi ho ba sila binabaan ng sasakyan?
Hindi.
Dumiretso lang.
Opo.
Dumire-diretso lang yung sasakyan.
Hindi nga rin ako sigurado, baka ito nadaanan pa ng gulong kasi nadurog yung sa loob.
Yung spell niya yun.
No. Ngayon po, eh, mula ho nung mangyari ito, meron ho bang nagpakita ho sa inyo na driver ng sasakyan?
Wala po.
Wala ho, wala.
Hanggang ngayon.
Wala po.
Okay, pero ngayon po, nabanggit na kinasuhan na.
Opo.
Okay, kasama ho ba kayo sa nag-file ng kaso, ma'am?
Opo.
Ano ho ang na-file na po na kaso?
Double homicide lang ho ata yun and damaged property ata yun.
Ngayon po, ayan, na-filean na ho natin ng kaso yung suspect, identified po.
Opo.
Now, ano po ang pagkakakilala niyo ho dito sa driver? Taga saan?
Picture niya lang sa Facebook ko nakita eh.
Ilang taon na po si Manuel po, ma'am?
Mag-23 yan sa November 29.
Siya ho ba ay kolehiyo na?
Opo, third year college po.
Nako, ano ang kurso po na...
Education. Parehas naman sila ni Reza, education.
Ano po ang
Simpleng buhay lang naman ang gusto ko ng anak ko.
Mm.
Yung mapaayos yung pamilya niya. Sa amin, makatulong. Tapos yung pamilya niya, kasi may hinaharap na siya sa gano'n. Yun lang naman, napakasimpleng bagay lang yan.
Ilan po ang anak niyo, ma'am?
6 po.
Ano ho ang mamimiss niyo po sa kanya?
Pag sigaw-sigaw niya sa akin ng ma.
Mm.
Ma! Pag dumarating yun, parang kalabaw yung bunganga niyan eh.
Mm.
Ma! Tapos pag ano, mag-uwi na ng merienda yan.
Mm.
Tapos pagdating niya galing sa trabaho, unang-unang hawakan niya kahit napakabaho, yung kapatid niyang maliit.
Eh, parang bata-bata rin to ha.
Opo.
Nakakamiss yung mga SR niya.
Kumbaga po, isang taon na lang ay gagraduate na po.
Opo. Graduating na sila next year.
Ano ho, sir, ang mamimiss niyo po sa inyong anak?
Marami ho. Parehas kasi kami ng trabaho.
Ano po ang trabaho?
Nagkakatay kami ng kalabaw. Lagi kami magkasama sa trabaho, mag-uwi, parang halos parehas kami ng estilo ng pamumuhay.
Ma'am, ano ang mensahe mo para sa iyong anak?
Sana tulungan niya kami makamit ang hustisya. Yun lang, sapat na sa akin yun. Kasi nakakasigurado kong pag nakamit ko ng hustisya, alam ko naman na okay na okay na sila.
Ano
Kay Sir Raffy, sana mapadaling masolusyonan ang kaso kasi po medyo natatagalan na po kami sa ganitong sitwasyon.
po?
Hanggang sa mailibing ng anak namin, hindi ko alam kung paano. Kaya kayo na lang pong pag-asa namin para kahit papaano eh, sa hirap ng buhay, makakamit namin ang hustisya.
Huwag po kayo mag-alala. Yung dalawa po nating biktima, yung anak po ninyo and then si Riza, tutulungan po namin na makamit po ninyo yung hustisya, no? At tututukan ho natin to para hindi mawalang bahala yung ginawa po yung krimen nitong suspect kung saan dalawa ho yung kanya pong napatay doon po sa aksidente.
Opo.
Ngayon po, magbibigay po kahit papaano po muna ng tulong po si Idol Raffy pang bawas po sa mga naging gastusin po dito po.
Opo.
So, ito po na tulong po ni Idol Raffy po sa family para kahit papaano po yung mga nag-gastos po maibalik po sa pamilya. Tanggapin niyo po, Nay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sir Raffy, maraming maraming po salamat po sa inyo at tinulungan niyo po kami makamit ang hustisya ng aking anak at ang aking pong manugang sa ngalan ng aking apo, at salamat din po sa pinansyal na tulong niyo.
Tulong.
Malaking tulong po sa amin ito.
Maraming salamat po, Idol.
Nanay Ana, Sir Leo, una po nakikiramay po kami sa nangyari kay Riza. Ilang months na po siyang buntis?
9 months na po, antayin lang po yung ano, opo.
Labor na. Ilang taon na ho ba silang magkarelasyon ni Linuel?
Mga 4 years siguro.
Since ganun.
O, since nung ano pa, nung nasa high school pa sila.
High school pa sila.
Sila po ay live-in?
Opo. Kasi ikakasal po sana sila ngayong taon na to.
Ano ho ma'am yung mga nabanggit sa inyo ni Riza na pangarap po niya sa buhay?
Madami po. Katulad ng ano, tumulong sa amin. Siya po yung ano, Siya po yung anak na mapagmahal sa magulang. Lagi po kaming pinapasaya ng papa niya. Hindi po siya ano, pasaway na anak.
Namimiss po namin sa kanya, ma'am, yung pagkasuplada niya.
Mm, mm.
Kasi ang tawag dito sa kanya is madam.
Miss Madam, bakit?
Yes po, kasi sa stricto siya.
Mm.
Pagdating sa mga bagay-bagay na pagdating sa mga gamit o sa bahay, talagang yan na
Mm.
Stricto po pero
stricto siya.
Ito.
maganda po yung ano.
Kumbaga ay tama ho, siya ay nag-aaral ng education.
Opo, opo.
Kumbaga ay dito pala makikita mo na na yung pagiging stricto niya, maidadala niya hanggang sa eskwelahan.
Yes po. Talagang porsigido po siya na talagang makatapos.
Mag-aral.
Mm. Anong year na po ba niya?
Third year na po, ma'am.
Isang taon na lang.
Isang taon na lang po, ma'am.
Oo.
Silang dalawa po, ma'am.
Mm. Hindi lumutang yung driver.
Yes po, hanggang sa ngayon po, ma'am.
Hanggang ngayon.
Yun po ang kinasasama ng loob po namin.
Kahit na-identified na natin siya, hindi lumutang.
Yes po.
Meron ho ba kayong gustong sabihin dito sa driver?
Gusto ko lang sana, miss, sumuko na po siya.
Mm.
Pagbayaran niya kung ano man yung dapat pagbayaran niya na kakaharapin.
Mm.
Kasi masakit para sa amin, ma'am. Tatlo yung buhay na kinuha niya.
Mm. Opo. Mm.
Kaya nararapat lang na pagdusahan niya. Hindi sana lumantad na siya.
First apo niyo po ba ito?
First up po na lalaki po. Pero sa ano, pang-tatlo siya.
Nabanggit po ba sa inyo ni Riza na kung gaano ho siya ka-excited na manganak na siya?
Opo, ma'am. Opo, super excited po siya.
Mm.
Kasi sabi niya, ma, pag nanganak ako, sabi niya, alagaan mo, tatapusin ko yung pag-aaral ko, sabi niya.
Oo, nakita ho namin ma'am, katabi niya po yung kanyang anak. Nakita niyo na po yung inyong apo. Sino po ang kamukha?
Mix po eh.
Mm.
Pag unang tingin yung papa niya, pero pag ano, si Raisa, makikita mo yung ano, sa bibig, sa mata.
Mm. Mm. Ano ho ang mamimiss niyo po sa kanya, nanay?
Dami. Tulad ng ano, pag bumibili siya ng merenda, laging mayroon kami.
Lahat.
Opo.
Yung motor po, kanino po iyon pala, tatay?
Sa akin po, ma'am, yun po yung ano, binigay ko sa kanila.
Mm. Mm.
Kasi lahat silang magkakapatid, asintabi, binigyan ko sila ng mga kanya-kanyang motor para may magamit sila.
Mm. Mm.
Hindi naman natin inaasahan na ganito mangyayari sa kanila.
Oo. Ano ang mensahe na nais mong iparating kay Riza hanggang sa maidala ho natin siya sa kanyang libingan?
Sana huwag niya kaming pabayaan. Gabayan niya kami palagi dahil ginagawa ko naman lahat para makamit yung hustisya na nararapat na makamit niya.
Mm. Sa apo ninyo po.
Sabi ko naman po, ma'am, talagang sobrang sakit, ma'am. Hindi ko man lang siya nahalikan, nahawakan.
Mm.
Unang-una ko pa namang akong lalaki.
Mm.
Excited na din ako, ma'am, pag lumabas yan talaga, kakargahin ko talaga.
Oo.
Sobrang mahal na mahal ko yun, ma'am.
Nanay, may mensahe po kayo para kay Riza at sa apo po ninyo?
Alam na po niya yun. Mahal na mahal ko siya. Sobra, parang baby ko po lagi yun eh. Kasi pati ano, pag uminom siya ng ano, pag masakit yung ulo niya, yung gamot, dinidikdik ko pa yun, nilalagay sa kutsara, tapos ano, pinapainom ko sa kanya.
Mm.
Alam na po niya yan na mahal na mahal ko siya. Nasa puso namin siya lagi. Hindi namin siya makakalimutan hanggang sa huli.
Yung hustisya po ang priority ho natin dito para sa mga mag-iina. At pansamantala po, magbibigay din po muna ng tulong po si Idol Raffy kahit papaano po makabawas sa gastusin po dito.
Yes po, ma'am.
So, nanay, ito po, tulong po muna ni Idol Raffy para makabawas po sa nagastos po natin dito. Tanggapin po ninyo, nanay.
10,000 po, ma'am.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa binigay niyong tulong sa amin. Malaking tulong po sa amin to para makabawas sa mga gastusin namin. Sana po makamit po namin ang hustisya. Sa ngayon po ay naisampa na po yung kaso. Nag-aantay lang po kami ng award po. Maraming maraming salamat po, Sir Idol. Dahil sa tulong niyo, maraming maraming salamat po, Sir Raffy Idol.
In the dawn of And the winds bring memories spinning round my head. Would you wait for me? To come home?
See by the light when I am home. In the fading twilight, where the days drift by, would you wait for me? In the dawn of first light, the sun dance of daylight, would you wait for me? As the days dance wildly and the winds bring memories spinning round my head, would you wait for me? Would you wait for me?
Magandang araw po, Lieutenant Colonel Roldal. Naparito po kami kasama ang pamilya ho ng mga biktima upang humingi ho ng balita regarding po dito sa kanilang kaso. Ano po ang update po natin?
Itong case po natin ng vehicular traffic incident, nakapag-file po tayo ng kaso doon sa ating suspect at nasa piskalya na po yung ating complaint. So aantayin po natin yung instruction coming from the court kung ano yung susunod na proseso na mangyayari. Ang ano lang natin dito is na i-file na natin yung case para mabigyan po natin ng hustisya yung mga biktima ng ating vehicular traffic incident.
Po. Hepe, pwede ho bang malaman ano ho ang na-file po nating kaso laban ho dito sa driver?
Napailan po natin yung suspect natin ng yung reckless imprudence resulting into multiple homicide at saka yung damage to property.
Maari din ho ba ang mga pamilya na makapag-file din po ng civil case sa piskalya upang patungkol naman po sa damages na nagawa po nito sa kanila pong pamilya?
Opo, kasama naman po yun, yung civil case na ano yan, maipipila doon sa ating suspect kung sino yung accountable doon sa civil damages na nangyari during the incident.
Pasalamat kami at nai-file na yung kaso. Yun lang naman po ang hinahantay namin para makamit namin yung hustisya para sa mga namatay naming mahal sa buhay. Yun lang naman po ang ano namin. Pagtututukan namin po ang ano.
Ang hiniling ko lang po, ma'am, is makamit namin ng hustisya po para sa katatahimik ng kaluluwa ng mga anak namin.
Nagtitiwala naman po ako sa kapulisan, buong buong puso ko pong binibigay sa kanila ang tiwala ko na sana sa ganitong pamaraan makamit namin ang hustisya. Yun lang, sapat na.
Una-una po, condolence po sa pamilya. Yun nga po ang ano natin isa. Pagkakaroon ng ganitong insidente, although sabi natin na aksidente, pero yung negligence ng tao, yung suspect natin ay kailangan natin habulin para pagbayaran niya yung mga kamalian niya. Yung inaano ko lang sa pamilya, ito na, andun na sa piskalya yung ating kaso at pagtulungan natin tayo sa kapulisan, yung piskalya at saka yung ating mga witness at nakalap na ebidensya, magtulungan tayo para tumayo itong ating napresentang kaso sa korte. Kasi yun po naman talaga yung ano natin, labanan sa korte sa pagnanasa ng mabigyan ng hustisya yun yung mga anak.
Opo. Thank you so much po, Hepe. At ito po ay na-file na yung kaso. At kung sakali man ho na makahingi ho kami ng tulong ho sa ating kapulisan patungkol ho sa kanilang seguridad, kung meron man ho hindi ho silang nakikita ho na hindi maganda ho sa kanilang kapaligiran, eh, kami po ay lalapit po muli sa inyo. Maraming salamat po.
Nandito tayo sa National Road ng Barangay Bari, Mangaldan, Pangasinan, kung saan dito nangyari yung vehicular accident na kung saan tatlo ang biktima natin, kasama na rito yung baby ni Riza at ni Linuel. Base po doon sa CCTV, ano po ang nangyari nung bandang alas 11 ng gabi?
Yung nga po mama, papauwi na yung mag-asawa ng galing ng palengke, bumili ng balot. Nandun na sila sa papasok na sila. Eh si Montero naman na ang bilis-bilis ng takbo, binangga sila sa likod. Tapos kiniladkad sila magmula doon hanggang dito po.
Dito. Saan po tumilapon ho si Riza?
Ito po ma'am. Ito po yung pinag-ano, ito. Dito yung mukha niya. Ayan ang mukha niya.
Okay. Yung si Linuel po, saan po tumilapon?
Banda po doon ma'am.
Nung mga oras ho na yun, sir, meron ho ba nga mga nakakita doon sa pangyayari?
Totally ma'am, wala po. Nung narinig lang po yung banggaan, saka lumabas yung mga nandiyan sa amin kasi nagkikwentuhan sila, narinig lang yung banggaan kaya sila lumabas. And then, nilapitan nila yung mga biktima, doon po nila nakilala yung anak ko pala yung nabangga. Kaya dalid-dalan silang tumawag sa amin sa bahay.
Meron ho tayo nga CCTV. Saan po ang CCTV, sir?
Doon po ma'am, oh. Doon po.
Ayun.
Doon.
Base po, sir, sa autopsy ng inyo pong anak, saan po ang tama ni Riza?
Nakita ko yung sugat niya sa ulo. Tapos, bali daw yung sa kaliwang paa niya.
Yung si Linuel po.
Inoperan, tinanggal yung isang sa kidney niya kasi grabe yung tama niya, saka sa ulo.
Yung baby po, dahil si Riza ay 9 months na pong pregnant.
Yes.
Naghihintay na lang na mag-labor po. Nung daidala pa ho ba, buhay pa ho ba yung baby ho sana?
Actually ma'am, pagka ano, sabi ng doktor sa akin noon, kung mayroon lang daw pulso yung anak ko, may possibility na mabuhay yung bata. May ilalabas ka agad. Kaso nga lang po, wala na po eh.
Ano yung narinig mo o nakita mo nung September 9 ng gabi?
Bale po, naglalaro po ako ng ML po. Tapos bigla pong may ano, narinig po akong malakas na impact sa kalsada po. Tapos bigla pong sumilip po ako dito kung ano po yung nangyari. Tapos nakita ko po na ano, may nagbanggaan po. Pero hindi ko po inasahan na ate ko po pala.
So nung pagkabangga sa ate mo, huminto ba yung Montero?
Opo, huminto po.
Mga ilang minuto siya huminto?
Hindi ko po masabi pero nakahinto po tapos iniwasan po si ate ko tapos bigla pong marurot.
Okay.
Hinabol pa po siya ng ano, nakasingle kaso di na po inabutan.
Talagang dumiretso na.
Opo.
Sir Idol Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po at na-file na namin po yung kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide and damage to property laban po sa suspect. Nasa piskalya na po ang kaso, inaantay na lang po namin ang warrant of arrest na lumabas para sa suspect. Maraming maraming salamat po, Sir Idol Raffy Tulfo.